August 8, 1985, itinatag ang Social Weather Stations bilang private NON-Stock, NONprofit Social Research Institution. Ang mga miyembro nito na tinatawag na fellows ay binubuo ng mga social scientists sa ekonomiya, political science, sociology, statistics, market research at iba pang larangan. Ang mga SWS fellows ay mga kilalang propesyonal na mula sa iba't ibang fields ng social sciences. Taon-taon ay nagsasagawa ito ng General Assembly upang ihalal ang SWS Board, kung saan nagko-conduct ito ng regular social weather surveys na nag-iimbita sa pampublikong subskripsyon. Nais ng SWS na mapanatili ang katotohanan bilang isang malaya at patas na source ng primary survey data. Labag sa mga ito ang pagsasagawa sa pagmamay-ari o ang kumpidensyal na mga survey. Bilang patakarang institusyonal, ang lahat ng mga SWS survey ay ganap na naa-access para sa pananaliksik. Ang mga materyales ng Social Weather Stations gaya ng raw data diskettes ay maaaring gamitin ng lahat ng mga interesadong partido nang walang diskriminasyon at nasa makatwirang singil na sumasalamin sa gastos ng isang produksyon. Ang iba pang aktibidad bukod sa pagbabahagi ng survey ng SWS, alamin kasama si Miss Elaine Fuentes. Ako si Jinky Pearl Lustica at APRUB sa amin ang institusyong ito.
Mga kaibigan, ang kasama po natin ngayon ay si Mr. Vladimir Joseph V. Licudine, ang Deputy Director for Surveys ng Social Weather Station. Magandang gabi po sa inyo, sir.
Magandang gabi din, Elaine.
Kamusta po naman ang weather natin ngayon?
<laughs> Maganda, maganda ang weather natin ngayon.
Maganda ang weather natin ngayon. Okay, kanina sa opening ko, sinabi ko yung kahalagahan ng statistics, no? Before lawmakers and even policymakers can make their recommendation and eventually their IRRs, kinakailangan ng mga numero.
Oo.
At yung numerong ito, hindi basta lamang hinugot sa ulap, kundi ito ay kinakailangan ng masusing research. At ito ang malaking gampanin ng isang grupo na katulad ng SWS.
Tama ka dyan, Elaine. Ginagamit ang mga surveys kagaya nito na gabay sa pang-araw-araw na buhay.
Right.
At gabay din sa mga ating mga mambabatas, mga opisyal sa gobyerno, kung ano yung mga policies na pwede nilang ipatupad o ibigay sa tao.
Right. Kung ano yung kailangan din ng tao.
Oo.
Okay. As a general application.
Yes.
Yes. Kasi lipunan natin, of course, si Sir tsaka ako, kami dalawa pa lang itong pinag-uusapan, magkaibang magkaiba kami. Pero pagdating sa mga batas at tsaka doon sa mga polisiya na ini-implementa, merong mga batas at tsaka mga policies na nasasakop tayo. And the numbers help determine kung ano yung best doon sa nakararami. Tama po ba yun?
Tama.
Kagaya ng sinabi ko kanina na ginagamit itong gabay ng mga politiko.
Mhm.
Pero hindi lang naman mga tao sa gobyerno ang gumagamit ng surveys kagaya ng ginagawa namin.
Right. Mhm.
Meron din mga kaming mga kliyente o mga subscribers na galing sa private sector na ginagamit din nila yon para sa kanilang kumpanya.
Mhm. Okay. At itong private sector na to, in this partnership, ito yung nagiging paraan kung paano nyo na itataguyod ang isang organisasyon na non-stock, non-profit.
Ay, oo. Doon kami nabubuhay, ika nga.
Okay. Right.
Kung paano kami nagsusurvive at nakakagawa pa ng iba't ibang mga surveys.
Okay. Now, numbers. Kanina sabi ko hindi mga numbers na hinugot lamang sa ulap, kundi numbers na nakuha dahil sa masusing pag-aaral at sa pagsasaliksik at pag-i-interview.
Oo, ang tinatawag na mode of collecting the data, yung pagkalap ng data na ginagawa namin, eh face-to-face.
Mm.
O nag-i-interview kami ng harapan sa mga bahay-bahay na na-generate randomly, na ginagawa yon prior to the survey, randomly generated yung mga probinsya, yung mga lugar na aming pupuntahan, pati na rin yung mga taong sasagot dun sa mga surveys na ginagawa namin.
Okay. Right. Mhm. Mhm. Okay.
So medyo mahirap gawin ang ganong klaseng survey.
Mahirap talaga, sir, at hindi pwedeng kung sino-sino lamang ang nagsasagawa ng pagtatanong at ang klase ng pagtatanong. That's why yung mga miyembro ng SWS ay mga trained professionals in the pertinent fields.
Meron kaming, tama ka dyan, may mga, yung kagaya ng binanggit nyo kanina na may mga fellows kami na <clears throat> kasama.
Mhm.
Pero meron din kaming mga interviewers na nagko-conduct ng interviews.
Mhm.
Doon, bago sila magsagawa ng mga interviews, eh, tinitrain muna namin sila sa tamang pamamaraan ng pagsasagawa ng mga interviews.
Right.